Ehem. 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 Ito po ay isang documentary para kay Crisanto at Daniel Ortiz. Maputa na kayo. Kayo po ay wala na. Out na po kayo sa banda natin. Kasi kayo po ay laging wala. Absent na po kayo. Hindi niyo po ginagampanan ang mga responsibility na dapat para sa inyo. Tapos, may bago na po kaming bahista. Ito po yun, oh. Siya po yan. At may bago na rin po kaming isa pang vocalist. Ito po yan. Pangit na. At may isa pang vocalist. Ito yon. Ito yon. Ito yon. Kiss muna, kiss muna. Ilalagay na naman to sa YouTube kaya sigurado sikat na naman ako.
Uy, may sinasabi.
Huwag na, may sinasabi.
Ano daw, ano daw?
May sinasabi siya rin.
Sabi ko, huwag na tayo tumugtog pag stone vocalist. Yan, yan. Yan, yan. Yan ang vocalist.
Yan.
Hindi na.
Aba, sisikat kayo dahil sa akin. Sisikat kayo.
Drummer na vocalist pa, saan ka pa?
Sisikat. Aba, drummer vocalist nasa YouTube pa. Sisikat na naman tayo nito.
Ikaw lang! Ikaw lang ka na lang.
Ikaw lang kasi sikat eh.
Ako na lang taga Maracas. Hindi, pero ito talagang ano dito eh. Issue dito. Eto kayo, wala na kayo, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Goodbye guys, goodbye guys.
Nahihiya ako sa inyo. Eh, ala. Bye-bye ha. Daniel Crisanto. Mukhang bading. Bakla. Double peds lang habol namin sa'yo, tsaka yung stick. Hindi pa binigay. Wala ka na. Wala ka nang kwenta dito. Bye-bye. Mwah.
Ortiz.
Yan.